Akong pangutana sa inyo ha, walay specific nga pangalan or butang. So depende sa inyo ha kung sa inyo mononaan, mo na ang tubag. Sa may masakit, ang tirahon patalikod o tirahon patubang?
<laughs> Ay, pangutana.
And I've been waiting my whole life for just one. Ah, and all I needed was just one.
Hi.
Kumusta?
Hi ra.
Sa pangalan nimo?
Ah, Joanna.
Pila edad ni Ma'am Joanna?
Mag twenty na ko karong June twenty.
Ah, advance happy birthday. So nakoy pangutana sa imo ha.
Hi ra.
Papilion lang ka nako. Asa ang masakit? Ang tirahon patalikod o tirahon patubang?
I think masakit ko atubangan.
Nakasulay na ba kang gitira ka patubang?
<laughs> Ay, pangutana. Siguro kung kanang awayon ka, awayon ka atubangan sa imong friends, ana.
Nakatry na ba kang gitira patubang?
Awkward gyud kag pangutana. Pero oo, in regards sa friendship,
So sakit siya para sa imo ha.
sakit. Siyempre, friends nimo. Shout out na lang ko sa akong mga best friends at madumduman ninyo akong birthday.
Hey ma'am.
Wala, nag-play na. <laughs>
Kumusta man?
Kira, sir.
Ikaw?
Kera.
Okay ra. So akong pangutana sa inyo ha, wala siya specific nga pangalan or butang. So depende sa inyo kung sa inyo manunaan. Ikaw una, unsa may masakit?
Mm.
Ang tirahon patalikod o tirahon patubang?
Yaw. <laughs> Siyempre, tirahon patalikod?
Ano man?
Wala makakabalo na. May tirahon ka at patubang kay kabalo ba ya ka aware na.
Yeah.
Gitira, gitira na ba ka patalikod?
Kung talikod maka. Wala po, uy, ate. <laughs>
Like, backstab na ka? Yes, backstab.
Pero siguro, wala ko, di ko sure. Kay
Di ka sure.
But,
patalikod ba, wala kabalo.
Sak- sakit siya.
<laughs> Medyo, <laughs> wala kabalo. Dili, mangguro kay wala man ko kabalo.
Okay. Yo, same question.
oo. Sa akong mga friends and all.
Kapila na ka gitira patalikod?
Kadagan na, but I'm good dealing with it.
<laughs>
Unsay feeling nga gitira patalikod?
Ang bahala sila.
Kira.
<laughs> Ira, ira mo ng business. Ipila ko yapil silang topic bingo.
Gagi backstab ko na ko sila.
Gibalusan?
Shout out kay Mayor ang tama ka ko.
Okay.
Wala tayo may kuwan para sa board exam.
Hi ma'am. Kumusta?
Okay.
Kasi pangalan nimo?
Megan Kit Abera.
Ikaw, kasi pangalan?
Calling Miss Mulawin.
Okay, mga single or mga single gyud?
Single. Uy!
Ikaw ma'am.
Ah, same.
So akong pangutana sa inyo ha, unsa man ang masakit? Ang tirahon patalikod o tirahon patubang?
Kuan.
Um,
Pero,
Ikaw na.
Wait lang. Patubangan daw ang
Oh, patalikod.
Talikod?
Oo, kay masakit siya kung patalikod kay ngano mang sa, di ba kung sa lain dili chika ngano di na lang i-straight the point sa imo, di ba? Oo.
Oh, mas lain sa kuan kung sa likod.
Ba? O kung sa lain pa i bali kung sa lain pa siya i kuan tapos daghan na di kayo nga kuan wa wala lahi man di ay.
Oh, nasagol-sagol na din ang story dayon.
Okay. So naka-try na ba ka nga gitira ka patalikod?
Murag basin ay.
Pang backstab na iya. <laughs> Kung backstab, guro.
Oh.
Pero kung sa lain na wala. <laughs> Ang sayo.
Okay, so na- naka-try na ka?
No. Hmm, sa backstab, oo.
Oo. Kung sa backstab.
Okay, ikaw.
Oh.
Sakit siya?
Slight. <laughs> Kaya nang backstab ko yung at other friends.
Same.
Shout out kay Shamilar! <laughs> Shamilar, si Almira.
Almira, ang pinakagwapa na mga amiga si Almira. <laughs>
Okay. Asa mo nga school, ma'am?
Oh, Edox.
Opo, Edok Elementary Education.
Okay, mga future mga teachers. Thank you. <laughs>